So ayun na lang ga, ready na tayo. Pupunta tayo sa Santa Maria Elementary School sa bayan nila at imimit na natin yung mga A L S student para naman, ayun na, mag-share tayo sa kanila ng ating journey. And tara, bibili din tayo, dadaan din tayo sa uh, palengke or kung saan man doon na makakabili tayo ng merienda. Hindi ko, hindi ko talaga kinakaya kasi na magluto. Tara. Pwede ako matulog. Baka Kamusta naman kayo, sir? Sige, thank you, thank you, sir. Ayan, hi sa inyo lahat. Good morning. So last last week ay nandito ako noon para na-meet ko na or nakita nyo na ako somehow. Um, by the way, my name is Rimar Gargoles, but you can call me D-Boy or Tito B-Boy in my social media accounts. Um, yun nga, as nabanggit na sir, is ako po ay also A L S passer way back two thousand nine. two thousand, nag-aral kami two thousand eleven, pero na lumabas yung result two thousand twelve, kaya batch two thousand twelve kami. Uh, that was sa Bacolod, Negros. So, Ilonggo ako. Um, the reason why na nandito ako ngayon, kasi it made me realize na yung A L S is talagang naging foundation ko para maabot ko yung kung anong kalagayan ko ngayon sa aking buhay, sa career ko, to be specific. Ah, uh, para bigyan kayo ng context, ako po ay nagtatrabaho as isang virtual assistant. Have you heard about virtual assistant or freelance? Um, virtual assistant or freelance, ibig sabihin, nandito lang kami sa Pilipinas, pero yung aming mga kliyente ay nasa U S, nasa abroad. Okay? So, ganun siya. And then later on, ay gumawa ako ng sarili kong learning center din to help yung mga aspiring virtual assistant natin. Just, that's just a heads up for you guys. But one thing that I would like to focus on is, um, tawag nito, is yung naging journey ko on kung paano ko ba to siya naabot.
Kasi the reason why na ginawa ko to or ginagawa ko to ngayon is to spread awareness sa social media and to those people na nahihirapan din i-continue yung kanilang study pero gusto talagang matutong mag-aral or makapagtapos ng schooling nila. Kasi, kasi 'di ba, sila nag-aaral sila ano, kaso four years kasi ako dati, 'di ba, yung sa high school, four years lang yun. And then later on, I tran- I transition ako into this system and nakuha ko lang yung diploma ko in one year. Hindi, sinubukan ko mag-aral ng college kasi yung, yung diploma naman ng A L S is kinoconsider or ina-acknowledge naman yung mga colleges natin dito. But sa hirap ng buhay dati namin noon, hindi rin ako nakapag-aral ng college. Ano yung ginawa ko noon dati noon? Kasi talagang porsigido ako eh. May gusto ako makuha sa buhay ko eh. So for me, na makuha ko yon, I just need to start somewhere. And yung first step ko noon is to start and tapusin yung A L S talaga na study ko noon. Okay? And then, nung natapos ko yung study ko sa A L S, kung kayo na medyo mahihirapan din papasukin yung college life, kumbaga financially, baka hindi tayo stable, huwag kayo mawala ng pag-asa kasi we still have government, government project na pwede pa rin natin i-utilize. Nandyan yung ating TESDA. Nanggaling din ako sa TESDA. That's yung TESDA for me, para makapasok ako dati sa trabaho or sa corporate na tinatawag, sa call center to be specific, ay dumaan din ako sa TESDA. So, tingnan nyo yung journey ko ha. It's all about government program. From A L S, scholar, kumbaga scholar ako ng government ng A L S. Napunta din ulit ako sa scholar ng government ng TESDA. Program pa rin siya ng TESDA, ah, ng, ng government natin. So wala akong nilabas na pera para sa aking study. But bagkus, ang ginamit ko noon is yung uh, porsigido ako na makuha ko yung gusto ko. Kasi dati gusto kong gusto ko talaga makapasok sa call center. That's the thing. So si TESDA, nag-o-offer yan siya ng call center training na N C two para doon ay mahasa kayo sa pagdating sa communication skills. Okay? And then, later on, nakapasok ako sa, sa call center at yun naman nag-start yung journey ko. So, nag-work ako as a call center agent way back two thousand twenty fourteen. But prior to that, kung I'm not sure kung kayo ay working student din, nung nag-aaral ako, na nandyan ako nakaupo sa, lami, sa, sa, sa upuan nyo before, nag-aalaga ako ng bata. Naglilinis ako ng bahay. Just for me to survive.
So, yung struggle, yung dedication ko towards my study that time, talagang nandun. Na kailangan ko lang to tapusin. Ang ginagawa ko that time, um, hahatid ko yung bata na inalagaan ko. Mag, mag, mag-ano ako niyan, maglilinis muna ako ng bahay from morning, tapos tanghali, yung, yung school ng bata. So, hahatid ko muna siya doon. Buti na lang, napakabait ng aking amo. Pinayagan nila ako na pumasok pa rin sa A L S. Kasi ilang oras lang naman to, di ba? So, ang kailangan mo lang talaga dito, dedication at saka effort para matuloy yung journey nyo. Okay? So, wala kayong ilalabas na pera dito until doon sa TESDA. So, yun yung ginamit ko. So, fast forward, nakapasok na ako sa call center. Tapos, nag-move ako dito sa Maynila way back two thousand nine, two thousand sixteen. Sa Quezon City ako nakatira that time. Tapos, doon ay nahasa ulit yung aking communication skills and managerial. Ah, tawag nito, leadership skills. Hinasa nila ako doon. Until, ipa-fast forward na natin way, ah, two thousand, two thousand twenty, pa-fast forward na natin sa journey ko doon sa pagiging virtual assistant. Before, um, tawag nito, ang gusto ko lang i-share sa inyo is that kung kaya ko, kung kaya nga, kung kaya ko sumabay doon sa mga taong may degree na managerial post, may mga, may mga vice president pa ako ng company na tinutulungan, and C E O na tinutulungan, founder ng company sa U S, kakayanin nyo rin. Okay? Kasi, nung pum-, pinasok ko yung virtual assistant na trabaho, ang mga tinutulungan ko, ang mga minamanage kong tao, minamanage kong account, is may mga negosyo sa U S. Direct ako nakikipag-usap sa mga founder, C E O, and sa mga vice president dyan ng production. I had a chance din na ako din yung mag-manage ng buong production. So ako yung bumuo. So biruin nyo yon na hindi ko, sa, sa U S kasi, hindi nila tinitingnan kung anong degree mayroon ka. Ang tinitingnan nila yung dedication mo sa trabaho at kung ano yung makakatulong sa, sa kanila para mapaunlad pa yung negosyo nila. That's the thing. Okay? So from there, I realized na, oo nga no, ang laki pala ng opportunity ko. Kasi kahit papano na, na, na ganito, dito yung pinanggalingan ko, at least I'm earning six digits a month na. So, I'm being paid in dollars, hindi in Filipino, hindi in peso. And that's the reason why na nagpinupush ko rin na Makatulong sa inyo. Kung hindi nyo man kaya ngayon, mayroon ako, ayun, nabanggit ko kanina, may binubuo akong learning system na nagtuturo, magtuturo sa inyo kung paano kayo kikita or paano kayo makakakuha ng clients sa U S. Paano kayo magtatrabaho sa U S while nandito lang kayo sa inyong bahay. Kung hindi nyo kaya, kung may mga kapatid kayo, pamilya, pwede nyo silang i-refer sa akin, tutulungan natin sila matuto. That's the thing. Okay? Kailangan lang dito, dedication, effort, and time. Invest talaga para lang matuto. Kasi ito lang yung ating ano guys, ito lang yung ating pambato, ano ba yun? Armas para makuha natin yung ating mga gusto sa buhay. Okay? So ngayon, nandito ako sa Santa Maria nakatira, pero paano ko pa ba kayo mai-encourage? No? Paano ba, bak-, bakit ba tayo kasi nag-aaral? That's the thing, you know? Kasi may mga gusto tayo, may mga pangarap tayo sa buhay na gusto makuha. And ako talaga, pangarap ko talaga dati nun is at least makatulong sa pamilya ko. Dumaan kasi ako sa buhay ko na wala kaming bigas. Eh, yung, kasi sa, sa Negros, nasa bukid kami, hindi kami sa city. Kaya hindi, itong mga to, hindi pa yan sanay sa city. Kasi kakamove lang din talaga din namin dito. So bukid kami. So doon is, ang kinaka, na, na, naranasan namin yan na kinain lang ng pamilya namin, ng mga kapatid namin is gulay. Yung kakarampot na bigas, kailangan namin yan i-, ilugaw. Ano ba yung lugaw dito sa inyo? Yung parang ganun, para dumami siya, di ba dadami siya? Para makakain lang kami ng pamilya ko. Yung ganun. And even until now, ginagawa ko pa rin siya. Ano yun? Minsan nahihiya ako, na, tinatago ko yan sa mga empleyado ko. May mga empleyado kasi ako. Ah, pag morning, parang ano, alam mo yung kinalakihan mo na, yung tubig at saka asin, I'm not sure kung sa inyo naranasan yung kumain ng ganon, na yun lang yung ulam nyo, tubig at saka asin, saka kanin. Parang ano ko na siya, parang favorite food ko na siya, pero minsan nahihiya ako at tumatago ako sa kitchen ko palang kumain ng ganon. Every morning ko siya ginagawa, lalo pag masakit yung tiyan ko. Pero ganon, ganon pa man, hindi ako tumigil sa challenges ng buhay, hindi ako tumigil para makuha ko yung mga ganito ko sa buhay. Okay? So ngayon, ayun nga, in just less than two years time, may nabuo akong negosyo sa Valenzuela, may Arco Free, ay may resto ako doon before. Nakabili ako ng apat na jeep para sa aking pamilya, para sa mga kapatid ko, para sa, kasi yun yung pangkabuhayan nila eh, nag-driver sila. Nakabili ako ng bahay dito sa, sa Las Palmas, taga Las Palmas ako. And, ayan, un-, very unfortunate, <laughs> may kotse naman tayo kasi wala akong license, hindi ako marunong mag-drive. Kaya yung kotse ko nakatambay sa bahay. <laughs> Ganun. So, ganun lang siya, guys. Di ba, napaka, ano no, napaka, Tawag nito, ang fulfilling sa feeling na makakapag-share ako sa inyo ng aking journey. Kasi ipagpa- ang gusto ko lang sana makuha nyo is starting point nyo to. Mayroong malaking pangarap na nag-aabang sa inyo pag talagang magpupursige lang kayo. Huwag niyong limitahan yung sarili nyo dahil lang nasa ganito tayong proseso na parang ang feeling natin ang ikli or ang limited ng opportunity natin. No. Kung, sa, kung hindi nyo kakayanin mag-aral, mag-pursue sa college, please utilize natin yung TESDA para lang maku- makapasok tayo sa magandang trabaho din. Okay? May mga, may mga kasama ako sa classmate ko, sa batch ko. In, in-invite ko nga sila, ano eh, sir, eh, kasi yung, may teacher na. May licensed teacher na tayong kabatch. May license na rin tayong kaibigan na nasa Dubai, nagtatrabaho. Mayroon pa tayo isa sa Singapore na nagtatrabaho. Okay, so yun lang. Sana pag-igihan nyo, pagbutihan nyo yung pag-aaral nyo, wag na wag nyong lilimitahan yung sarili nyo sa mga opportunity. Ang lawak dyan. Ang dami dyan. You just need to start somewhere and this is your place to start. Okay? So, nandito pa rin ako. May dinala kami sa inyo pang merienda. Kaya konting blessing, ah, na-bless na din naman tayo ni Lord. So, mag-share na naman tayo ng konting blessing sa inyo. Ha? So, ayan. Uh, magme-merienda ta, magme-merienda kayo para at least okay-okay naman yung ano mo kuya, na grado grado mo diyan. <laughs> Yan lang guys, thank you and sana ma-inspire kayo mag-look forward na meron kayong makukuha sa future niyo, ha? Yun. Kung kailangan nyo, kung kailangan nyo ng tulong in any way, huwag nyo akong i-message sa kaperahan, chares. <laughs> I-add nyo ako sa social media accounts ko, uh, Tito B-Boy, hanapin nyo lang yan. And kung may mga kapamilya kayo na gustong matuto sa ginagawa ko, okay akong tumulong. Ha? Nandyan lang ako. Kaya kahit anong tulong na mabibigay ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo. Ha? Ayun. So, okay lang ya. Anin ko man yung bag mo ya. Ayun. Ah. Ayan, ito pa. Kayo na lang po agaan. Sinakaschedule lang. Ayan, sino mga may cellphone dyan? Sino sa TikTok dyan? I-add nyo na ako sa TikTok, baka makalimutan nyo pa. Para kung may mga kailangan kayo, na kaya nyo, na kaya ko naman itulong sa inyo, just message me, ha? Ay, Aruga. So, pupunta din ako doon, nagpapakain din ako doon, ha?
Pero meron din tayo ano dito, mga bahay. Home for the aged dito, tsaka ano, din sa Lingap Bata Center sa Patag.
Ah, ay, galing.
You want, pwede mo siya, ano, sa Patag lang.
Sige nga. Ah, kasi ang layo eh, kasi doon ako nakapag Quezon City kasi ako before.
Ah!
Kaya doon yung mga bat, oo.
So doon na nakapag
Pero okay lang yan, kaanin natin.
Is spread awareness ng ating government programs na A L S, and also i-connect din, kinukonect ko rin siya sa, sa TESDA courses.
Okay, so my first question is, you are the, uh, uh, kumbaga, alumnus of twenty twelve.
twenty twelve.
So after ng A L S, o kumusta na ang career?
Yun. So, ito nga siya. So, may ginagawa.
Ako mag-interview sa'yo. After ng A L S, so ano na ang naging benefits na ikaw ay graduate ng A L S?
Sure. Ayan. Alam mo, sobrang ano nun. Kasi, uh, during after ko mag-graduate ng A L S, nandito ako sa Manila. Nung pinag-aral, nag-aral kasi kami, twenty twenty eleven, pero na-announce yung result twenty twelve.
Mm-mm.
So, nandito ako sa Manila.
Mm-mm. So ang, ang instructor mo, ang teacher mo ay si Sir Pedi.
Hindi, sa Bacolod po ako, ma.
Ah, Bacolod, okay.
So, Negrosanon ako, tapos nung nag-move ako dito sa Manila, doon ko nalaman na nakapasa pala ako sa A L S.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Very unfortunate lang na hindi tayo naka-attend sa ating ceremony, graduation ceremony.
Oo, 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 oo.
Pero nung nalaman ko yun, ay agad-agad ako nag-enroll dati sa college, yung kahit vocational course lang.
Mm-mm.
Pero ewan ko ba sa buhay ko.
Mm-mm. Mm-mm.
So, nag-stop ako sa college first, well, pang first sem nun. So, kumbaga ganun, ng first year. So, nag-move ulit ako sa Bacolod.
Mm-mm.
And then, ayaw ko pa rin talaga tumigil sa na maka, pag-aaral and makakuha ng magandang, oh, totoo.
Sa pag-aaral, oo. Continuous learning, oo.
So, doon naman ay nagpumasok ako sa TESDA, yung call center training nila yun.
Mm-mm. Oo, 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 oo.
So, kasi, di ba dati parang pag magtrabaho ka sa malaking building, parang ang ganda-ganda na talaga.
Mm-mm. Oo, oo, oo. Kumbaga parang talagang you are some, some, yeah, professional, oo, oo.
Mm-hmm. Professional ka na na tao, ganun. So, yun naman yung nag-
Paano ka na-involve sa A L S ng Santa Maria? Paano mo nakilala sila Sir Penny?
Yun. So, fast forward, nitong ito na, ay gumagawa ako ngayon ng learning system ko sa online. And eventually, sana ma-transform natin siya into physical one.
Mm, okay. Isang innovation yan, isang kumbaga innovation, ah, isang ano siya parang online, online class ba?
Class yun.
Tama ba ko?
Oo.
So kung online class ka, ah, initiative mo to, meron bang, kumbaga meron bang naka-align sa Sa educational system natin?
Um, actually, iba yung tinuturo ko sa akin. So, kumbaga, I'm working as a virtual assistant.
Mm-mm.
So, I'm working here, but my clients are from abroad, from U S, uh, anywhere in abroad.
Mm-mm.
So, later on, since meron na akong capabilities, nandun na yung skills ko, I transition my career na, na mag-offer ng courses online to the private
Mm-mm. Kumbaga, uh, private initiative, individual initiative, na kumbaga independent ano ka, uh, stakeholder, na kung makakakuha ka ng client, especially yung A L S natin, so ang target mo ay A L S.
independent, uh, independent. Um, ang ang ano ko is to spread awareness.
Tama ba ako?
Kumbaga, currently what I mm, na guy, oo, so parang ang sa akin naman is kung kailangan nila ng tulong or may mga may mga kakilala sila or family members nila na kailangan mag-aral, ganun.
Ah, okay. Information, oo. Information dissemination ikaw. Itong, itong, itong innovative program mo, papaano to makatutulong sa ating mga A L S learners since na ikaw naman ay A L S graduate?
So, so ang una ko talaga is to encourage them. That's that's my advocacy, to continue kasi ito talaga yung first stepping stone ko. Is to continue their study. And then, later on, kung pasado na sila or mag-explore na sila sa job nila, nandito ako para makatulong sa training for uh, for free siya, may mga ginagawa tayong ganun.
Mm-hmm. Ah, oo, oo. For free? Ah, okay, oo. O, so ngayon, Sir Pedi, paano mo naman siya na-meet?
So, yeah,
Dahil in-introduce niya yung program.
Ah, ano ma'am, ah, P D M niyo po ako about no sa kanyang i- ah, kanyang ano po.
advocacy, yeah.
Advocacy, oo.
Opo.
Taga rito ka po, sir? Taga rito ka sa ano?
Taga Las Palmas na po ako
Ah, okay. So dito ka na nagtitira sa atin sa, sa Santa Maria.
sa Maria.
So, nagkakaroon na ba kayo ng, ng ano, yung, yung planning about doon sa ano na yun, about that matters?
Uh, currently pa lang po, uh, focus ko talaga is to give ins to inspire and to spread awareness. But wala pa kami dun sa pinag-uusapan na paano tayo makakatulong sila sa kanila in terms of employment. So, parang ganun.
Ah, okay. Mm.
Ang um, sa akin po ngayon ay yung focus ko, makagraduate lang sila.
Makagraduate lang sila ng A L S.
Kasi baka mamaya ma-overwhelm sila na may ganun pala, tapos mawala sila sa process.
Ah, ah, ah. Oo.
So,
So, bali, uh, step by step tayo, sir.
mm
Kumbaga, nandyan ka to give inspiration, na tapusin muna nila yung kanilang A L S program, at kapag nakatapos na sila ng A L S program, meron na silang certificate of completion.
uh, uh, oo.
So, pwede mo nang i-offer yung virtual uh, assistant na course na kung saan kapag ka naman uh, nag-enroll sa iyo, nag-enroll ha, kasi ano yung training eh.
Assistant na courses, yeah. Oo.
So, free naman siya.
Ah, may may bubuuin tayong free para sa ating mga kapwa. Ano lang to, limited lang to para sa ating A L S, ah, kasi ano to, ah,
Ah, okay. Oo, sa A L S. Oo. For out of school youth, ano to ha, program.
ah, ah, ah,
So, ngayon, kapag nandun na sila sa, sa ganun program, Ah, align ba to? Kasi gano'n naman talaga eh.
Oo.
Align ba to sa ating DepEd system, sa TESDA or any institution, or purely parang ano lang, dinidevelop lang yung ating sarili, yung skills natin, ganun lang siya.
Skills. Oo. Ah, skills, it's more on skills ako. Um, an ngayon nga tinitingnan ko yung sa TESDA, wala pa silang ganitong offer or wala pa silang ganitong kind of courses na ano in-offer.
In, in return naman, sir, in return, kasi dapat, ano yan, in return naman, paano naman magbe-benefit sa'yo yung program na to?
Sa akin, parang nasa point na kasi, ganun na din talaga ako, mami. Parang nasa point na kasi ako ng buhay ko na, okay, baka may story naman ako to share.
Okay.
May parang,
May legacy. Ah, ah, ah.
oo, yung advocacy na lang talaga na gusto ko minds makatapos sila sa pag-aaral, walang, walang limitation.
Ah. Oh, so, so, besides dyan sa pag, ano ba yung vlog, nagba-vlog ka, pagkatapos nag-open ka ng course na yun, ano pa yung butter and ano natin?
Opportunity. Mm-mm.
Kumbaga, ano pa ang means of living natin?
Ah, yun na ngayon ay mayroon akong client din sa U S na uh, kumbaga nagtatrabaho din naman ako, ganun siya. Tapos doon, ayun, personal ko din to, lahat ng mga kinukuha ko, talagang independent.
So, so yung work mo, work at home pa, parang ganun.
Mm-hmm.
Ah, okay.
So, pero I'm also a business, masasabi ko na rin siguro sa sarili ko na in- involved talaga ako sa business kasi prior na ako mag-move dito sa, sa Santa Maria, I have the I have resto sa Valenzuela.
Ah, wow. Oo.
May apat din ako na jeep doon.
Oh, amen. Oo, oo.
Pero ayun, so naano din natin
So, from us, from us program, eto na ngayon si Sir, nung pangal, si Sir Raymar, ano?
na na Rimar, uh, B-boy,
So, nagkaroon na, pero napakabata pa. Ilang taon ka na, sir?
twenty-eight.
At, at the age of twenty-eight, may mga ganun ka ng ano, no? Ah, kumbaga parang,
Completion sa buhay.
uh, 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 very good.
<laughs>
So, ngayon, napasyal ka sa Central, dito sa particular sa Santa Maria Central, because of uh, that program.
Opo.
Okay.
Actually, first six ano ko to, school. Tapos yung sunod ko na school na naka-book is yung kay Pombo.
Mm-hmm. Okay, Pombo, kasi bigger, ano yun eh.
So, um,
Kumbaga, actually, sa Division of Bulacan, iyon ang mega school.
ay,
Sila ang mega school. Sila yung talagang highest number of pupils sa enrollment.
Enrollment.
Pero hindi ko alam sa sa A L S.
Ay, anak naku ma'am, kakain sila ng, kakain po sila ng ano sa amin.
Marami din ba? Ha? Ah, marami dito. Mas, kasi ito yung pinaka, ano, ano, pinaka-sentro.
center.
At saka kayo yung first initiative ng A L S, ano.
Anyway, nice meeting you, Sir Raymart. So, Ma'am Mona Lisa Villanueva. Thank you very much sa ano natin. Ano, nakakatuwa. Inspired ako. Inspired ako sa sharing mo, ha?
Okay.
Thank you.
So may
Sir, i-
Actually, ma'am, nag-share na po siya sa amin kanina.
i- i-share mo to. Marami to.
Hindi, ma'am, no. At marami pong iniwan ng
sobra ata ito.
Ah, sobra.
Tito Kuya Biboy po. Sobra po yun.
O, sige, sige.
Pwede ako makahingi ng picture sa atin?
Ah, ma'am, copy.
Picture. Hi mga ka-aspiring V A Talks. Ayan, yung ating journey ngayong umaga ay nandito tayo sa Paaralang Bayan ng Santa Maria para mag- nag-share ng ating inspirational journey at saka nang mag-share na rin ng ating kaunting blessings. Okay? So sa mga ano dyan, sa mga aspiring or mga nahihirapan mag-aral sa mag-continue ng kanilang study, please, meron tayong A L S system na pwede kayong mag-aral. And kung malapit ka lang dito sa Santa Maria, uh, ito yung kanilang paaralan. Ayan, Paaralang Bayan Santa Maria, pwede kayo dito mag- mag-enroll or mag-inquire sa kanila. So yan lang mga ka-V A Talks and good morning. Thank you, Aspiring V A Talks! Yan, thank you guys. So yan.